Gagawin ko ang lahat to keep this baby. Ayoko nang makunan ulit, Han.
Malupit maglaro ang kapalaran.
I'm sorry, Leandro. She lost the baby again.
Siguro talagang hindi na ako magkakaroon ng anak.
You know my cousin, when she cannot get pregnant, naghanap ng iba yung asawa niya.
Si Lizzie. Total, napalapit na rin naman tayo sa kanya eh. Siya na lang yung ampunin natin.
Hindi papayag si Ofelia.
Ang tangi mong ikaliligaya, wala sa iyo.
Hindi ko bibigay sa'yo si Lizzie.
Wala akong balak agawin sa'yo ang anak mo. Si Lizzie, tinuring ko siyang parang anak ko, tapos may pagbibintangan mo ko na inaangkin ko yung anak mo. Ang sabi mo, gusto mong ampunin yung anak ko.
Ang nasa iyo, maaari pang mawala.
Kahit tumawag ka ng doktor ngayon na!
Hindi ko siya mabigyan ng anak. Paano kung maghanap siya ng iba?
Bessie, mahal niyo isa't isa. Sapat na yun para hindi ka niya iwanan.
Buntis ka nga. Siguradong matutuwa yung mister mo niyan.
Sigurado ho. Matagal na kasi niyang gusto magkaanak.
Ngayong Pebrero.
Yung baby na yan, di naman parang isang pusang naligaw na pwede natin angkinin basta eh.
Hindi hindi mo maaagaw si Leandro sa asawa niya.
Kailangan malaman ni Leandro na buntis din ako, na magkakaanak na kami. Hindi ito mabubuo ng ako lang. Kaya dapat katuwang ko siya sa pagpapalaki dito.
Ang pagiging magulang ba ay nasa dugo o nasa puso? Bukod Kang Pinagpala ngayong Lunes na pagkatapos ng Yesterday's Bride.